Bilang member naman ho nung chairman, bilang chairman ho no, ng Basic Education, Arts and Culture Committee sa Senado, ano ho yung reaksyon ninyo sa pag-resign naman ni Vice President Sara Duterte dito bilang kalihim ng DepEd?
Ako nanghihinayang dahil marami nang naumpisahan si Vice President Sara na magagandang programa tulad ng matatag curriculum, yung pagtanggal ng non-teaching responsibilities ng mga guro natin, yung paglunsad ng mga learning recovery programs. Marami siyang nailunsad at nakakahinayang dahil itinalaga yung ating Vice President as concurrent DepEd Secretary para dalhin niya yung kanyang political will, no? Dahil Vice President ka. At maganda yung konsepto na yon. At nanghinayang ako personally.
Sir, meron po ba kayong mga nasa isip na posibleng ipalit po kay Vice President Sara Duterte? Sinasabi ho ni Senator Chiz Escudero, si Senator Angara ay magandang choice nga po for DepEd Secretary. Ano hong masabi niyo ho dito?
Ako, ang personal recommendation ko ay si Senator Angara, no? Dahil unang-una, matagal niya ng advokasya ang edukasyon. Kung matatandaan natin, ang father niya naging president ng UP at dahil doon ipinagpatuloy niya ang advokasya sa edukasyon. Pangalawa, membro namin siya sa Education Commission. Very active member. At kaya alam niya na yung problema sa edukasyon, alam niya na rin yung solution, at pag siya ay may itatalagang DepEd Secretary, hit the ground running siya. Alam niya na kung anong gagawin. Pangatlo, yung kanyang education background, walang kaduda-duda dyan at walang debate dahil siya ay nag-graduate sa UP Law, nag-masters sa London School of Economics, nag-masters ulit sa Harvard Universities ng kanyang LLM. So, in terms of academic background, tingin ko hindi tayo magdidebate na nanggaling siya sa mga prestihiyoso at pinakamagagaling na eskwelahan sa buong mundo.